Treinta ka buok ang among barko, pambot pa'y imo, lima ka libo, walay labot sa nalunod karong bag-o. Kaniadtong sa dato pa ako,
Yaya kay dato.
Daghan kayo akong mga amigo. Kanang mag-inom na kami, limnon jud nga klase-klase, pulutan pa'y imo kinilang butiti. Napulo ka buok ang among auto, ang among motor mantinil
og Skygo.
Treinta ka buok ang among barko, pambot pa'y imo, lima ka libo, walay labot sa nalunod karong bag-o. Akong daddy tuwa sa Saudi America, kay nag-asikaso siya sa among mina. Ang ako lang gikauwawan kadto ra gyud akong apuhan, kay namurikat ug way balhibo.
Luoya gud.
Wala damha na pobre migkalit, tungod sa bisyo sa akong ginikanan. Ang nanay ko sa tungitan, ang tatay ko sa madyungan, ako intawon didto ra sa hantakan.
Luoya taon.
Pagkapait ning pobreta, wala na jud tay kwarta.
Luoya taon.
Pagkapait ning pobreta,
Kay wala na tay amigo.
Nood.
Sa pobreta.
Pader, maluoy ka namo, pasayloon mo kami. Ang sala nga among gibuhat, dili na mag-usab kami.